Isang problema po ng mga gaming phone ngayon is hindi na po sapat ang 5000mah na battery sa sobrang lakas po ng mga processor ngayon. Isipin mo, kailan lang po yung 5000mah na battery is more than enough na po para tumagal po ng isang araw. Pero kung pang gaming nga, eh malabo yan guys. Siguradong ilang oras lang po, eh lobat na po sila. Dahil kahit po yung mga pinakamamahal na mga smartphone ngayon, katulad po ni Samsung Galaxy S25 Ultra, naka 5000mah na battery lang siya guys. Pero napakakapal po niya at napakamahal ng presyo. Lalong-lalo guys si iPhone. Isipin mo itong napakakapal na smartphone na to at napakamahal na smartphone. Pero yung kanyang battery is kulang 5000mah na battery lang po siya. Dahil meron lang po siyang 44mAh na battery. Sobrang baba po nun guys. Kung sino po yung mga pinaka high-end at pinakamahal na mga smartphone, eh sila pa po guys, yung meron po mga outdated na mga battery ngayon. Compare po guys sa mga budget gaming phone ngayon. Kaso sa bawat isang taon po na lumilipas, lumalakas po ang mga processor, gumaganda ang mga display, at gumaganda rin po yung mga camera. Even po sa mga budget phone ngayon, eh napakaganda na po ng mga camera. Ang problema guys, karamihan po sa mga smartphone ngayon is 5000mAh na battery pa rin. At finally nga po guys, ngayon 2025, sa pagpasok po ng silicon carbon ng mga battery, eh nagsisimula na po magtaasan yung mga battery po ng mga smartphone ngayon. Nalagpas 5000mAh na battery. Isa lang naman ibig kong sabihin guys, finally ngayon 2025 po, is nagsisimula na po maging normal ang lagpas 6000mAh na battery, especially po sa mga gaming phone ngayon. At ito po talaga ang merong kailangan ng mataas na battery ngayon. Dahil malakas pong kumain ng battery ang mga malalakas sa mga processor. Unlike po sa lineup po ng Tecno Pova series, napakataas din po ng kanilang battery. Ang problema, napakakapal po ng kanilang smartphone. Isang problema pa is napakatagal po nila mag-charge na kulang 2 oras. Pero dito po sa may iQOO Z10 Turbo Pro 5G is mula 0% hanggang 100% is hindi ka maniniwalang inabot lang po siya ng isang oras. Sobrang bilis guys. Salamat po sa halimaw na 120 watts sa charger na kasama niya sa may box. Napakagandang combination po ang malakas sa processor at malaking battery at syempre mabilis sa charger din. Isama na nga rin po natin itong bypass charging niya. Pero syempre guys, meron pa po isang mahalagang sangkap para mas maging maganda po ang performance sa mga gaming phone natin. Bukod sa malakas po na processor, malaking tulong din po guys ang storage type na nandito po sa may smartphone natin. Dahil yan po guys ang mag-handle kung gaano pong kabilis mag-open yung mga application at mga games po na bubuksan natin. At itong si iQOO Z10 Turbo Pro 5G is meron po siyang UFS 4.1 na storage dito. Yan na po guys ang pinakamataas sa storage na makukuha po natin sa mga smartphone ngayon. At para po ma-appreciate nyo kung gaano kabilis ang UFS 4.1 na storage, ito po yung comparison niya sa may UFS 2.2 na storage lang. Sobrang laki po ng difference niya. Sobrang bilis po ng UFS 4.1.
Snapdragon 8s Gen 4 nga guys yung ating processor dito at halos kasing lakas to ng Snapdragon 8 Gen 3. Pagdating po sa may performance, at syempre magkasing init lang din po sila sa may gaming. Si Delta Force po ang una kong sinubukan dito ng straight po ng isang oras sa pinakamataas na graphics na kaya po niya. At magsisimula po tayo ng 62% sa may battery at around 37 degrees Celsius yung ating temperature. Tingnan po natin after ng isang oras kung ilang percent po yung mababawas sa kanya at kung sobra po siya magiinit. Ito po guys yung panghuling 5 minuto po ng gameplay natin dito sa may iQOO Z10 Turbo Pro. Ito guys, mag-iisang oras na po tayo naglalaro ng Delta Force sa almost sagad po ng kanyang graphics. Kanina po siya nag-start po siya sa may around 37 na temperature. Ito po siya guys, nasa around 42 po yung ating temperature ngayon. Habang naka-mobile data po yan guys, ayan. Ito po yung ating gameplay. Super guys, mukhang napaka-smooth po niya. Napaka-stable niya guys sa around 60 FPS na gameplay. Kaya guys, kung sakali mo pong ipang gaming natin to, itong 8S Gen po, talagang wala po tayo magiging problema sa kanya. Hindi pa po nakatodo yung speaker natin guys, pero malakas po siya. At talagang okay na okay po yung gameplay natin. Stable po siya guys sa around 60 FPS. Ang na-encounter ko lang po na problema kanina dito guys is habang naka-wifi po tayo. Hindi ko sure guys sa may wifi namin dahil medyo na-delay po siya. Pero dito po guys, nung nag-mobile data ako, eh naging okay na po siya. Hindi na po ako nakaramdam ng delay sa kanya. Hindi po siya naglalag guys. Sadyang naging ano lang siya, parang sa internet po. Medyo malayo kasi yung wifi dito sa may kwarto ko. At dito po guys sa may mobile data, wala po ako na-encounter na problema sa kanya. Still hindi pa rin po siya naglalag at hindi po siya masyadong umiinit dito po sa mismong gameplay natin. Kahit pa sa diretsong isang oras. At sa isang oras po na gaming sa may Delta Force, yung nabawas po sa ating battery, mula 62% po kanina, ngayon po is meron na lang po siyang 45%. I think okay lang yan guys dahil medyo mabigat po ang Delta Force. Tapos naka mobile data pa po tayo. Dito naman tayo guys sa may Call of Duty Warzone. Tingnan natin guys kung sobra ba ito mag-iinit dito guys. Yan. Mag-i-start po tayo ng around 40 degrees Celsius sa ating temperature. At naka-peak graphics din to guys. Ibig sabihin nakasagad po yung ating mga graphics dyan, saka yung ating frame rate. At naka-mobile data po ulit tayo. Yan. Ito guys yung paunang FPS natin. Yan. Ito po yung FPS niya sa may Warzone Mobile.
Napaka-smooth niya guys. Para sa napakabigat na game na to. Tignan natin after ng mga ilang game kung magiging stable po ba yung ating temperature dito saka yung ating FPS. Yan.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone. 4 remaining. Finish the mission, take them down. Gas is closing in. Get to the new safe zone. All enemy squads eliminated. Excellent work.
Unang game pa lang sa may Warzone Mobile, I mean unang match pa lang guys, ito po yung ating naging temperature. Umabot po agad siya ng around 45 degrees Celsius. Malakas talagang makain guys ang Warzone Mobile. Yan. Yan guys oh. Malakas talaga siya makainit. Kahit napakasaglit na paglalaro lang. Unlike po sa may Delta Force kanina na ang ganda po ng temperature natin. Tapos kung more on Call of Duty Mobile naman po ang nilalaro natin, <laughs> eh nako po guys, huwag ka nang umasa na magkakaroon po siya ng problema dito. Dahil hindi po ito magiinit ng sobrang init kahit ilang oras po tayo maglaro sa kanya. Dahil kung yung Delta Force nga po is maganda yung ating thermal, syempre dito rin po sa may Call of Duty Mobile. Saka pareho din po siyang max graphics, saka max frame rate, itong Call of Duty Mobile natin. Saka isang magandang features din po ng mga gaming phone na kailangan din po natin is yung napakagandang display nila. Meron tong 6.78 inches na merong AMOLED display at 144 Hz sa refresh rate with 1.5K na resolution at up to 4400 nits na peak brightness. Ang kulang nga lang po dito is wala po siyang HDR10 Plus at Dolby Vision sa ating display. Itong 7000 mAh battery natin, sinubukan ko rin po siya sa may PC Mark para po malaman natin kung ilang oras po yung aabutin sa kanya. Ang masakit lang po dito guys, nung umabot po siya ng 20% na lang, nag-start po tayo ng 100%, is bigla po nag-close yung ating application. Hindi po dahil nag-overheat or nag-init po yung smartphone natin. Nagkaroon po kasi siya ng notification, kaya po nag-exit yung ating pagte-testing ng battery drain test sa kanya. Pero nung tinignan ko po yung ating pinaka settings po dito sa ating battery, nagra-run po guys yung PC Mark ng 20 hours mahigit. From 100% to 20%, isinabot po siya ng 20 hours mahigit bago po siya malobat ng ganon. Kaya kung sakali man po guys na gagamitin ito as casual phone, pang YouTube lang, pang social media, at pang gaming, eh malabo nyo po guys na malobat to ng isang araw lang. At kung sakali nyo malobat po ito ng isang araw, eh siguradong mahabang oras sa paglalaro po mangyayari dito bago nyo po malobat itong si iQOO Z10 Turbo Pro 5G. Pero pagka po nagbe-benchmark test po tayo sa kanya, itong si iQOO Z10 Turbo Pro 5G, Is mula 29 degrees Celsius sa 20 minutes na benchmark test po natin, is inabot po siya ng 52 degrees Celsius. Medyo mainit po yan guys. Halos kasing init po siya ng ibang smartphone po na meron Snapdragon 8 Gen 3 at ibang smartphone po na merong overclock. Pero syempre guys, medyo mahina po yung ibang processor na yon. Pero considering nga po na sobrang lakas niya, eh asahan na po natin, sobrang lakas din po niyang uminit. Pero yung pangalawang benchmark test po natin, yung pangalawang 20 minutes mula 48 degrees Celsius is naging stable na lang po siya sa may 52 degrees Celsius. Kaya okay lang naman yun guys. Hindi na po siya lumagpas ng 52 degrees Celsius. Nag-stable na po siya doon. Pero syempre nakadepende naman to sa mga gagawin natin. Dito itong benchmark test na ginagawa ko po sa kanya is stress test po talaga yon. Medyo mabigat po na test yon. Pero kung sa may gaming naman, eh ibang resulta po yung makukuha natin. At kitang-kita naman po yan sa may Delta Force at sa Call of Duty Mobile na hindi po sila masyadong uminit kahit sa ilang oras po na paglalaro. Well guys, sa ngayon po ang Snapdragon 8 Gen 3 is nakukuha pa natin sila ng lagpas 20,000. Especially po sa mga global version. Pero itong si 8S Gen 4 is makukuha po natin ng ganitong klase ng smartphone sa kulang 20K po na presyo ngayon. At magbababa po yan guys pagka po meron tayong discount at mga voucher po sa Shopee, saka po sa Lazada. Well guys, so ang gamit nyo pong smartphone ngayon or gaming phone is mga 3 years old pataas na. At gusto nyo po magpalit ng bagong gaming phone ngayon, mas okay po na makuha nating smartphone is bukod sa malakas sa processor, is maganda rin po yung display. Dapat mabilis din yung charger. At syempre higit sa lahat is yung meron pong malaking battery. Dahil yan na lang po talagang malaking kulang sa mga gaming phone ngayon. Kailangan po nila ng malaking battery ngayon. Pero syempre hindi naman perfect ang iQOO Z10 Turbo Pro. Ang napansin ko lang pong problema dito is yung kakulangan po niya ng 5G sa may mobile data. At yung wifi po kanina habang naglalaro. Hindi ko lang po sure guys kung sa may wifi namin yon or sa mismong smartphone na. Malalaman natin ang sagot guys pagka po kinumpare natin to sa may Redmi Turbo 4 Pro. Sa may gaming din, kung meron din po bang ganong problema yon. Pero kung gaming po ang pag-uusapan, eh talagang hindi po tayo mabibigo dito sa may iQOO Z10 Turbo Pro 5G ngayon. Dahil bukod sa malakas po siya, eh napakatagal din po niyang malobat. Samahan pa po guys ang magandang UI at napakasimpleng design. Akala mo casual phone lang, pero magugulat ka. Itong napakasimpleng design po niya, eh mas malakas pa po siya compare sa ibang smartphone na merong gaming phone na design. After po guys ang review natin ng Redmi Turbo 4 Pro, gagawa ko rin po siya ng comparison dito sa may iQOO Z10 Turbo Pro 5G. Para po makapag-decide tayo sa dalawang smartphone na to kung alin po bang magandang kunin. Dahil meron na po ako nakikita mga pinagkaiba sa kanila. Kahit po na same processor lang po sila. Pero kung decided ka na sa may iQOO Z10 Turbo Pro, meron po tayong link sa may comment section. Saka po sa may description. Palike na lang po yung video natin guys. Thanks for watching.